So guys and Lods, good evening. Grabe itong ulan hanggang ngayon, dito tumitigil mula pa to kaninang alas 5 ng hapon hanggang ngayon 11:40 na. Di pa rin tumitigil ang ulan. At yung pasahero naman din namin, kaubos lang, nandito ang pila ng pasahero. Mula doon sa bungad hanggang dito, doble ang pila. Ngayon lang naubos, tricycle lang ang pila. Dahil sa tagal ng ulan, marami rin kami mga kasama na tumigil sa biyahe gawa nung ang tuhod nila ay iba-ibang naramdaman. Parang may karayom na tumutusok sa tuhod nila. Dati naranasan ko rin yan. Eh, mula nung na kuha ko yung diskarte, ngayon kahit magdamag pa, hindi na sumasakit ang tuhod ko. Eh sila hindi nila na discover yung diskarte, kaya pagka naramdaman nila yon, nagpapahinga, tuluyan ng hindi na bumibiyahe.
Sila ngayon na magiging tatay ako.
Ngayon, yung oras guys, oh, 11:40 ng gabi. Ay, ilan na lang ang bumibiyahe. Yan, konti na lang kami. Marami nang nagsiguyan. Gawa ng yung mga tuhod nila ay
Dahil sa'yo.
parang tinutusok-tusok na ng karayom. Ganun talaga pagka ano guys, may edad na. Eh, kahit mga bata pa, danas din yan eh. Kahit nang ako nung nakaraan, eh, ilang taon pa lang ako pero danas ko na yung parang may tumutusok-tusok sa tuhod ko pagka matagal nagbabad sa upo ng biyahe, mga apat na biyahe walang babaan sa tricycle, talagang masakit na sa tuhod. Hindi mo na maituwid ang tuhod, tapos ang kamay sobrang pamamanhid. Kaya mga discovery ko yung diskarte, ngayon wala na. Kahit magdamag ng laban sa biyahe. Guys, maraming salamat sa panonood.